Dati, crush ko siya. Ngayon, hindi na. Ano nangyari? Parang matandang meat na yung katawan niya. Bato-bato na masyado yung katawan niya. Grabe yung haba ng balbas niya. May white hair siya, may gray hair siya. Guys, <laughs> di ko naman sinabing gusto ko maging bata. Gusto ko maging mature, tumanda, age gracefully with wisdom, full of knowledge and love and positivity. Kung crush mo ako, hindi, sasabi ko lang thank you. In real talk, wala naman akong pakialam, may asawa akong tao. Kahit nung wala akong asawa, hindi naman kita kilala. Kung crush mo ako, hindi, masasabi ko lang talaga thank you. Kung di mo ako crush, thank you pa rin. Di ba? No thanks. Ganun lang kasimple ang buhay. Diba? Anyways, maraming salamat at pinag-aaksayahan niyo ako ng oras, nilalait niyo ako. At yung mga nagdi-D M ng positive, na-appreciate ko din naman kayo. Yun lang naman yun. Thank you. Consistent lang tayo maging happy at isang words of advice, kung bad breath kayo, magmumog kayo ng paggising nyo ng M C T oil or olive oil. Babango hininga nyo. Tama kayo, mali ako, Mister Doctor. Do what works for you. Happy, healthy.